Pre, baka naman. Kanina pa ako nagugutom.
Naman, kumakalam na rin tiyan ko.
O, libre mo na ako. Ayun oh.
Kanina pa tayo naaya dyan, oh.
Eh, teka lang, boy.
Eh, teka lang.
Boy. Ayun oh, tiga mo.
Kadami naman racket na ito. Ba't nandito to?
Okay lang. Tara nga, tara natin. Ayun ito.
Ano, tumatakbo tol, oh. Loko.
Tapos
Uy, Ngongi, huwag kang magtago dyan. Kitang
hoy! <laughs> Oo, bakit?
Kahit saan nasusundan mo ako.
Siyempre, ginamit kita yung machine mo. Ayan oh. Yan, wait lang.
kita yung machine ka pa pala dyan.
Naiyawan yan! Kupal ka.
Ito, parang ayoko na tol kumain dito.
Mapapanakit ka. Ano?
Ha. Sakit tiyan ko dito eh. Isingongi pala eh.
Ikaw ba yung cook?
Masarap ba yan?
May pera ka ba?
Ililibre nga.
Ayun ang mga tanungan kasi.
Ililibre lang naman ako nito.
Hoy.
Ito masyado ka na eh.
Kung may tanong ka, may tanong ko.
Ikaw, kupal ka na rin ha.
Pare, petikuloso tong ano na ito eh.
Kupal ka na rin ha.
Ba't pati ako dadamay mo? Sa'yo.
Ano ba usapan natin kanina doon?
Tol, ikaw manlilibre.
Ililibre mo ako.
Hindi, tol, ikaw bahala ka dyan.
Grabe ka.
Ikaw manlilibre. Ano ba kasi minum mga pagkain mo dyan? Pakita nga muna.
Ano ba?
Oh, ito bestseller.
Marcel?
Marination chicken.
Ano?
Ano daw?
Marination chicken.
Ano?
Ayoko niyan, hindi ko maintindihan eh, mamaya.
Hindi namin tol, diretso mo kasi paano namin maintindihan? Ano ba yan?
Marination chicken.
Ano daw?
Ewan ko.
Hindi ko maintindihan, tol.
Nilamas na manok.
Ilakas mo, tol.
<laughs> Ano?
Ayun.
Ano?
Nilamas na manok.
Tol, nilamas, sabi ko sa'yo, nilamas ang manok eh.
Ayoko niyan.
Ikaw ba, eh, alam ba ng may-ari na yan?
Nga, ito bestseller namin. Gunggong ka ba?
Sinisira mo yung ano ng pinagtatrabaho mo nung nilamas. Baka mamaya eh,
Oo.
Nilamas sa mga sangkap.
Ah, kala ko eh.
Ah, meron bang ano yan? Meron bang hanglad?
Ay, napakasarap na to.
Ganyan yung pampabango, yung hanglad ba yun?
Ay, yung hanglad, oo.
Oo.
Wala akong pakialam kung meron o wala.
Pampabango.
Basta ang mahal niya masarap to.
Meron ka diyang ano, yung mga bukod sabi ano mo, mga kanin, kanin.
Oh, marami pa eh.
Wow, ano pala eh?
Okay, basahin mo nga. Ano yan? Ano to, ano to?
Taxi.
Malabo yung mata ko eh.
Asa?
Oo.
Rice beer, tapsilog, ilang silog,
Ano? Ano? Rice meal, ika, rice meal.
Ano?
tapsilog, binalbal silog,
Totsilog daw, totsilog.
Ano?
binalbal silog.
Ano yun?
Ano, ano ba yun?
Ano yun? Hindi kaya. Tain na kayo.
Naglolo ko mo kami ngongi eh.
Hindi ko kakainin yan. Hindi ako bibili hanggat di mo inaayos yan.
Eh, ito, ano ba? Ano ba?
Hindi mo ba nakita? Hindi mo ba nababasa? Nakita mo? Taxi!
Ano?
Pare, Baptist daw.
Baptist. O, tawagin mo lang dyan, Pastor.
Pastor!
Ano ba?
<laughs>
Kupal! Taxi!
Ano, galit na naman.
Hindi mo na lang malaki! Oh, nakita mo?
<laughs> Gagalit tuloy ko si
Taxi!
Puta.
Loko kasi Baptist yung Baptist, Baptist pala eh.
Pare. Ako.
Okay na ako, mahina na ako eh!
Sorry ah.
Eh, ano kami kakain dyan pag ganyan kang galit?
Sorry pare. Ha?
Paano tayo kakain pag galit siyang ganyan? Eh, tara na kaya.
Oh, sorry pare.
Ano, sige! Para hindi nyo na kayo kumain na tayo.
Eh, uy, sa pilitan talaga ito, naghahatak ng ano.
Pre, maganda ba sa loob?
Ano ba, eh, hindi, maganda naman dito kaso yung waiter nila, hindi ano.
Oo.
Tara na.
Oh, aray ko, aray ko.
Kain na, kain na. Tara na.
Ay, ganda nga dito, pare.
Ano kaya ano?
Oh. Tingnan mo, pagpasok pa lang, napakaganda. Eh, ito lutuan namin.
Ah, lutuan ba yan? Kala ko tayo machine.
O, kung saan.
<laughs> Siguro, tol,
Ako, wag mo akong pinaiinit ang ulo ko, ah.
Ha?
siguro yan yung sasakyan niya kung saan siya napupuntang pagtitinda.
Oo.
Yan yung ginagamit niya.
May sikreto ka pala, ah.
<laughs> Time machine.
Kamusta mo ako isang Goku?
O, kamusta ka sa ulam na ninakaw ko sa'yo, tanga.
Kasi.
Eh tol, upo na nga tayo. Pag kami, di mo kami nakapera, nai-offer mo na ba kasi yung ano, mga paninda dyan? Hindi mo pa nga kami napapa-order, tapos pauupuin mo kami dito, pilitan mo kami pinapasok.
O, ito, ah.
Di ba pare?
Oo. Sige na, ano?
Kanina lang, binasa ko na sa kupal ka ba?
Eh, pre, yung ano, yung kakainin namin ang sinasabi namin.
O, ano ba?
Ano ba kinain mo? Longganisa? Bango, ha?
<laughs> Ba't ano ba amoy?
O, ne.
Basahin mo, malabo nga yung mata ko.
Hindi naman ulam yan eh, minti yan eh. O, pero kung gusto nyo ito, at memeray,
Ano daw?
Ay, ayoko niyan.
Ano daw? <laughs> Ano daw?
Ayoko niyan.
Ano? Ano?
pork mer, basta yun na yun.
Ah, ano?
<laughs>
Ah, milky. Yung kaya ko na lang basahin.
Mas gusto ko yan eh.
Kaya nga, ano eh.
Bibili ako. Teka lang, oh, may pera ako. Ayan, oh.
May pera ka, oh. May pera pala dala si Jean eh. Oh.
Ano ka ba nagugutom pa? Ah, bakit puro milky yung binabasa mo?
Oh.
Ah, saka kung ano-ano.
Milk tea, hindi fish tea.
<laughs>
Maupo ka ba? Oh! Bumagbagin na lang kita.
Oh, mapanakit ka, ah.
Pare, upo ka na, upo ka na, upo ka na. Panakit to. Ano kaya to?
Gusto mo ba ng milk tea?
Ano ba kasi?
Wag na yun, ito na lang. Tapsilog, long silog, tok silog, binaban silog.
Ano na?
Ano ang binabalian silog?
<laughs>
Bago yan, ha? Wait, at pare.
Binaban.
Teka lang, may nabasa ako coffee. Doon na lang ako sa ano.
Asan, asan?
Meron ba ng kape?
Ah, meron, meron.
Oh, meron daw, meron daw.
Caramel McNgongo, meron kayo?
Ay, ito pala sila ate, meron palang kape daw.
Caramel McNgongo, meron ba?
Caramel makongon. <laughs>
Ah, tatanggalin mo na naman ba ako sa trabaho?
Hindi. Sige na, kaya tayo. Order na.
Kaka-apply ko lang dito, ah.
O, order na nga ako. Ayaw mo na, uwi na tayo.
O, ayan na. Order.
Tol, ba, umupo na nga tayo.
Ikaw, tuwang-tuwa ka sa ginagawa nitong kasama mo, ha?
Grabe to eh. <laughs>
Kayo magkasama, tanga ka ba?
Ayaw nga pala. Nananampal ka pa.
Upo tayo, tol. Sa akin, tol, ano ulit sa akin?
Ito lang sa akin, Betsilog.
Basta ilabas mo yung, ano, ilabas mo yung bestseller dyan.
Sa akin na ito, ah.
Lahat. Anong sa'yo?
Ano sa'yo? Ano sa'yo?
<laughs> Kaya nga, ilabas mo yung ano,
Waiter ka dito.
Di ba tropa tayo?
pinaka-bestseller nyo.
Tropa.
Ako wag mo akong kinukupan, tropa tayo, ah.
Ilabas mo yung bestseller. Sige na, huwag ka maupo dyan, kami uupo dyan.
Hindi na nga.
Ilabas mo yung bestseller.
Masyado.
Ma'am, order lang po nila.
Bestseller, bestseller gusto namin ha.
Ayun pala eh. Ba't napunta doon na doon kami uupo?
Ang bilis ano, ang bilis ng order natin.
Bukod sa ngongo, bulag pa rin pala to.
<laughs>
Tanga ka ba? Hindi mo ba nakita? Nanggaling ako sa time machine.
Time machine.
Nanggaling yan sa kusina ng bahay ng isa sa inyo.
Ang galing ah.
Tol, tikman mo muna kaya.
Sarap na ito. Ha?
Tikman mo muna kaya.
Anong gusto mong gawin dito? Kakamay namin.
Oh, dalawa lang order namin, ba't tatlo yan?
May malay ko sa inyo. Tatlo yung nakalista niya.
Anong pangalan nakalista doon sa ano?
Tatlo nga yung nakalista!
Tinatanong kung ano nga ang pangalan.
Binaman silog.
Busit ka, ayop ka.
Saka, kung ano man niya, haslulang?
Ano? Ha?
Ano?
Haslulang.
Ano at silog? Hungarian yan eh.
Ay, ano yan yun ah?
Ano?
Ano? Ano kasi mo kinakain?
Huwag nyo na kasi akong pagsalitain.
<laughs> Oo, oh, di ba nakita?
Oh, yung milk tea namin ah.
Kumain muna tayo.
Nagmiminti pa ba?
Oo.
Pagkape nga, wala.
Ayop ka. Sige, bye. Kain muna tayo. Okay na ba? Kumain ka na dyan. At, ano?
Kapal talaga ng mukha nito, tol eh.
Nakuha mo. Nakuha mo naman yung pinapakuha ko sa'yo dito sa stante.
Tol, may... Ito, tol, nakakuha ko, tol. Pampa-slim, may halong collagen, tapos meron pang luta. Tapos eto, juice, tol.
Ano ito pa?
Tinitimpla na ito, tol. Pampaboost ng immune system, huwag ka maingay, tol. Mamaya, ano natin galing kay Ngong ito.
Huwag mo nang ibulong at naririnig ko. Kasama yan sa babayaran nyo.
Di lang pala matalas yung pangamoy nito, matalas din pala tenga nito eh.
Akala ko ba okay?
Tsaka teka lang, di ba waiter ka dito, ba't nauna ka pa sa amin kumain? Hindi kami sa amin ang buo pa. Nauna ka pa sa amin kumain.
Huwag mo nila yan.
Ikakaltas din namin sa iyan.
Masama loob ko, nawawala na akong gana kumain ah.
Wala pa ba?
Wala pa ba? Nauna ka pa nga sa amin? Oo ha?
Wala pa ba?
Ay, huwag mo akong nilalaro.
Aray ko, <laughs> grabe talaga to eh. No, nananakit eh.
Busog ah.
Sarap tol, busog. Ay, grabe talaga, di pa rin tapos eh, no?
Kapal ng mukha niya, no?
Tol, paano ba? Ihilang ako.
O sige, kumita mo na.
Ihilang ako, wait. Hindi, ihilang ako saglit. Tsaka lang muna. Ano? Ha? Pre, ihilang ako ah.
Ang sabi mo,
Ihilang ako.
Ano?
bayan ka na.
Ano bang bayad?
Ay, sarap na umihi. Ay. Busog.
Ano bayad?
Ano, tol?
Ayun. Ha?
Yung bill out namin. Ha? Yung bill out.
Bilaw.
Kunin mo na yung bill out namin.
Yung sis?
Oo.
Yung?
Tol. Oo, yun na. Kailangan kunin mo na yung bill out.
Cheat? Cheat ng ano yan?
Bilisan mo.
Cheat ng GTA? Heso Yang, mga ganon.
Kunin ko na.
Tol. Run. Ay, hindi ako. <laughs>
Ay, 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 ay!